Good afternoon mga divers, no? Um, may gihis po kaming pito ngayon. Tapos um, relax muna sila ngayon kasi uh, bago lang po sila natapos sa first diving, no? Kaya mamaya po siguro mga fifteen minutes tatalo naman to sila pang second dive. Um, yan po nakatakip ng tuwal, nakataklobo ng tuwalya, no? Um, siya po si Ma'am Cora Park, ang bago kong kaibigan kasi may piskid raw siyang uh, ina negosyo. Kaya humingi po siya ng number sa akin. Siguro uh, kailangan niyang katulong. Yan, kung sinong gustong magtrabaho ng piskid, yan po si Ma'am Cora. Gusto, naghanap po siya ng ano, tarbahante. Yan. Ito po sila, usap-usap muna sila ngayon mga divers kasi naka-relax po sila ngayon. Mamaya po tatalo na po to sa pang second dive, no? Grabe, no? Ang linis ng tubig ngayon mga divers. Yeah. Ang sarap maligo pag ganitong panahon, no? Kasi uh, sobrang init po mga divers. Yan. Grabe yung init, ang sakit na pag dumapo yo sa ano, sa balat mo. Grabe, sobrang init talaga. Ang sarap talaga maligo ngayon. Parang summer. Yan. Kita nyo?
Sobrang linis talaga sa tubig ngayon mga divers. Yan. Ang dami pa nakatambay bangka. Ayan o. Kasi sa panahon ngayon mga divers no, ha, sobrang hina, hina po ng gis ngayon. Lalo na pag buwan ng Mayo, walang wala talaga. Siguro kami po, um, aabot po siguro ng isang buwan wala po kaming gis ngayong Mayo. Ha, saan kaya kami hahanap dito mang pang extra income mga divers? Yan. Kita nyo sa kalangitan, grabe, sobrang init talaga ngayon. Yun. Ah, sa kabilang bangka po no, ah, tumatalo na po yung mga gis nila sa diving. Yan po.
Garter niya.
Yan. Let's go. Yan po ay port mga divers, uh, port na dito sa Olango po. Ayan. Hmm. Ayan, tatalo na po sila mga divers, no? Ayan. Kaya kailangan muna natin silang tutulungan ngayon. Kaya wait lang po. Seryo. Si hi sa <laughs> Yan, ito po yung guest namin, no? Ma'am, okay na, ma'am? <laughs> Yan. Yung pandiving po, nakatalo na po siya. Ayun, no? Ayan po mga divers. Then, tapos ito po estudyante. Estudyante po to. Tapos si Sergio po nag-handle ito mga divers. Kasama niya si Brian Imnida. <laughs> Yan. Sir. Yan po. Dito na. Kaya ano po mga divers, no? Patalunin muna namin yung uh, try mo si Rio. Tilakya. Then yours, ma'am. Eh, tsaka ma. Okay. Okay. Uh.
이번에 좀 더 빨리 올라갈 거야?
Yugin. Sige, sige.
이게 수심마다 쓰는 게 양이 달라가지고.
Ah. <laughs> Ugaw ah?
예.
Okay, hana,
<laughs> 이거 어떻게 하나?
숙여 앞으로.
hana, dulcet.
어. 살짝 그 까치발 들어야 돼, 자기야.
Mm. <laughs>
어.
Okay, thank you for watching mga divers.